Bakit marami sa atin ang nais makapag-alaga ng magagandang klaseng baka? Marahil sa dalawang rason. Kung malaki ang baka, mas maraming karne at mas maraming gatas. Malaki ang production, mas malaki ang kita. Ngunit, bago tayo dumako sa sampung malalaking baka sa mundo, tandaan natin, hindi lahat ng baka ay pwedeng alagaan sa isang bansa. May mga baka na naaangkop lamang sa isang lugar, depende sa klima. May mga baka na hindi pwede sa sobrang lamig at sobrang init tulad ng Pilipinas. So ngayon, handa na ba kayo suriin ang sampung pinakamalaking baka sa mundo? Ang C B Baghari ay isa sa pinakamalaking breed na baka sa mundo na umaabot sa one thousand six hundred kilos na may tangkad na aabot higit sa anim na talampakan. Pure white ang kulay nito at nanggagaling sa bansang Pakistan at makikita rin sa bansang India. Magpahanggang ngayon, ang breed na ito ay pinagdidebatehan pa rin kung ang C B ba ang pinakamalaking baka sa mundo. Ginaganap taon-taon sa bansang Pakistan ang cultural show nila kung saan isa sa pinagmamalaki ang kanilang C B Bhagnari na baka. Brahman. Ang Brahman na breed ay kalimitang inalagaan sa southeastern part ng Amerika at kahit sa Pilipinas dahil kaya nilang magparami sa maiinit na lugar. Alam niyo ba kung bakit may tumbok sa ibabaw ng likod ng Brahman? Dahil dito iniimbak ang reserbang pagkain at tubig ng baka na binubuo ng taba nito. Ang adult na Brahman ay moabot sa bigat ng one thousand one hundred kilos na aabot ng six feet tall, madaling alagaan at mabilis lumaki at mataas sa milk production. Ang Brahman cattle ay mahaba ang buhay na umaabot ng dalawampung taon. At alam niyo ba kung ano ang espesyal ng Brahman? Malapit sa tao. Friendly sila, madaling alagaan, hindi namimili ng kakainin, at adaptable sa mainit na lugar tulad ng Pilipinas. Limousin. Ang Limousin na baka ay umaabot sa bigat na one thousand three hundred kilos na nanggagaling ang breed sa bansang France. Ang kagandahan sa bakang ito ay mabilis lumaki, magandang source ng gatas, at higit sa lahat, mababa sa taba. Katunayan, kinikilala na isa sa may magandang karne, lalo na pag steak ang pinag-uusapan. Parthenais. Ang Parthenais ay ang pinakamatandang breed ng baka sa France na umaabot sa bigat na one thousand one hundred kilos at may taas na one hundred fifty-five centimeters. Ang bakang ito ay pinaparami sa bansang France dahil sa dalawang purpose nito: mataas sa produksyon ng gatas at sa dekalidad na karne, pangunahing sangkap sa paggawa ng butter. Sa ngayon, ito ay inaalagaan sa iilang farm dahil sa maselan at sa kalidad ng karne nito.
Belgian Blue. Ang maskuladong bakang ito ay makikita sa bansang Belgium. Sadyang maskulado ang bakang ito. Ang sobra-sobrang muscles ay normal lamang sa kanilang lahi na puno ng genes mutation or double muscling. twenty percent ang laki ng kanilang muscles kumpara sa ordinaryong baka. Bukod sa pahirapan ang pagpaanak sa kanila, ay sobrang kunat naman ang karne nito. Tumitimbang ang adult na baka na umaabot sa one thousand two hundred kilos na may tangkad na halos dalawang metro. Ang Belgian Blue ay mahirap paramihin dahil sa proseso sa pagpapaanak, dahil masikip ang puwerta ng baka, kaya cesarean ang laging tutunguhan. Maine Anjou. Ang Maine Anjou ay pinakamalaking breed ng northwestern part of France. Umaabot sa timbang na one thousand five hundred kilos na may five feet ang tangkad. Ang breed na ito ay pangkaraniwang ina-adapt ng mga taga-France over generation na namumuhay kasama ang mga tao. Malaki ang inaambag sa bansang France ang breed na ito na pangunahing pinagkukunan ng karne at gatas. Romagnola. Ang Romagnola na baka ay ginagamit noon sa bansang Italy bilang domestic animal. Sinasanay ng mga taga-Italy sa mga gawain tulad ng pagpa-farming, kinakargahan o di kaya ginagawang transportasyon. At kalaunan, nagiging pangunahing pinagkukunan ng karne sa bansang Italy dahil sa masarap ang karne nito. Katunayan, maraming papuri at recognition internationally na ang karne ay kakaiba ang sarap at napatunayan ng siyensya na ang karne ay may mababang cholesterol level. Kaya dumarami ang nag-aalaga ng breed na ito dahil sa taas ng demand ng karne. Ang baka na ito ay umaabot sa timbang na one thousand three hundred kilos na may tangkad na five feet. South Devon. Ang baka na ito ay nagmula sa bansang England na umabot sa bigat na one thousand one hundred forty-four kilos na aabot sa tangkad na four feet lamang. Kulot ang mga balahibo nito na kulay pula. Noong nineteenth century, tatlo ang mahalagang pakinabang sa bakang ito: pagkukunan ng gatas, karne, at kasama sa mga gawain ng mga tao sa bansang England. Angus. Ang breed na ito ay nagmula sa bansang Scotland na kilalang pinakamahal pagdating sa beef production dahil ang karne nito ay nagtataglay ng napakalambot at malasa na karne. Malasa at mas malambot sa lahat ng karneng baka. Katunayan, mahigpit at dekalidad ang pag-aalaga sa bakang ito. May sinusunod na handling protocols, paano aalagaan.
Chianina. Ang Chianina ay nagmula sa bansang Italy. Ang breed na ito ay kinikilala na isa sa pinakamatangkad at pinakamabigat na baka sa mundo. Umaabot sa tangkad ng six feet at may bigat na one thousand seven hundred kilos. Alam niyo ba na ang baka na ito ay tumutubo ng dalawang kilo sa isang araw? Kaya sapat na dahilan bakit nangunguna sa meat production. Bukod sa malasang karne nito, madaling alagaan. Mataas ang tolerance sa malamig at mainit na klima. Mga kasama, alin sa mga breed ang nagustuhan nyo at nais mong paramihin sa bakuran nyo? Just comment below. Kung naibigan nyo po ang video na ito tungkol sa kahayupan, huwag niyo pong kalimutan mag-like and subscribe para sa susunod na mga video. Salamat!